Ayan, good afternoon, good evening, good morning, mga kabady, Team Kaagapay, <clears throat> Team Jessica Solid. Ito na tayo sa ating pinapagawang bakod. At medyo okay na. Pinipinis na lang ang pintura. Tapos na ang ating pagpipintura dito. At yan, mayroon na rin mga ilaw. Ayan. Ayan, may mga ilaw na. At pinipili sila yung pintura. Ah, si Tony.
Nasa kabila kuya.
Ah. Ito ang ating.
Ano po, ano pang finish sa bakal dito sa harap?
Ganito na rin yan.
Sa bakal.
Oo. Kung anong kulay nito. Ah, ay, dapat ano, yung ano, ganitong kulay nito. Ayan dito, may mga ilaw tayo sa wall. Ayan. Ayan, okay na yung ating ano, bakod. May gitna. Ayan. Ayan, may manok. Kasama na sa ating vlog. Ayan, okay na yung ating ano. Ayan, salamat, salamat sa lahat ng mga sumasupport sa aking channel, lalo na mga L K C support. Palagi nakaalalay pag ako'y nagla-live. At sa kay Maria Grace, salamat. Steve Mayor, thank you, thank you. Palagi rin support sa akin live. Ayan. Maraming salamat sa inyo lahat. Yan, hanggang dito na muna ang ating vlog. Maraming salamat. Bye-bye.